Na natulog. Okay, in three, two, one, action! O, kani si Kuya, murag way tulog. Kay sige, adik-adik. Ya, paint me a picture sa lalaki na natulog. Okay, tulog. Okay. Bilar ka permi, ano. Alright, so ingana nga to ang mechanics, okay? Three seconds na dili ka makapaint og picture na naglihok, tanggal na dayon ka. Alright, palakpakan nato ang ato mga contestants, mga amadi. Paint me a picture sa lalaki na nagdrugs. In three, two, one! Yang anong kabalo man ka, ana, ya! Kani abtik pod kaayo ni. Labi na ni, murag dili ni drugs iya, murag rugby ni kakuya. Gov, asa si Governor? Palihog ko pakilista ani ng mga lalaki, Gov, kay murag kabalo gid sila sa ilang ginabuhat. Dili ganahan og abog, pero abdi kay mag-drugs. Ha? Takpan ta ka! Nagmas-mas ka no kay nangatanggal ng ngipon ninyo. Pero nga kuya ha. Hoy mga batanon ha, ayaw gid mo paggamit sa mga gipagbawal ng mga tambal. Ikaw yan, nagamit ka anak sa una ya. Okay, kapasar mo tanan, kay abtik man diay mo ana. Paint me a picture sa lalaki na gituli. Okay. Ya, gituli kaya o namayot ka diha aya? Gituli ang lalaki. Ay, murag dako-dako gyud ni ka kuya, okay, yan ang gunitan. Gidanlak na kaya. Nagkamatis na siguro na. <laughs> Alright, sakto mo boys. Pakpakan nato sila mga amadi. Paint me a picture sa lalaki na nasakitan sa kasing-kasing kay gibulagan og uyab. Ah? Oh. Ya, gisakitan kaya, wa ka na ngayo pasaylo sa Ginoo ya. Saan si kuya diri sa. Okay. Ah, ato interview si Okay. Giatake na, giatake kaya. Okay. Ya, nagunsa man ka dira aya?
Shot lagi madi.
<laughs> Ah, pwede siya kay pag masakitan ta, di ba mag-shot ta madi. Ikaw yan, nagunsa man ka diha aya?
Sakit akong dughan.
Sakitan ng dughan kay nabiyaan, wala dyan yung T V. Okay ra ka? Yan ang unsa man kaya?
Nag-beg ko nga para di ko niya biyaan.
Ah, ah, nag-beg siya mali. For example, ako ang babae, unsaon man mo pag-beg sa ako ah? Bulag na ta.
Dili ko. Kay di ko gusto nga mawala ka.
Ah. <laughs> Nagbuang-buang sa ni si Kuya. Nag-unsa man ka dira aya? Nalibang, murag nalibang ka dira aya. Unsa man ka?
Nagsakit akong dughan niya, naghilak siya atubangan.
Ah. Yan, unsa man kaya?
Nakita nako siya nga may lain.
Ah. Yan, unsa ka diha aya?
Kulbaan ko sa mga gwapa.
Buang-buang jud kaya. Yan, unsa kaya?
Muli. Muli.
Muli ka nga naman.
Kay gibiyaan.
Ah, lain sila guys. Pakpakan natin sila mga mali. Round two of the competition. Mangutana ko isa ka butang. Three seconds lang ang inyong pagitan.